Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Checking energies tayo sa inyong mga person. Sa mga hindi pa po nasasagot, konting unawa lang po kasi marami po kayo. And bawal po ang dummy account, bawal po ang mga <laughs> walang profile. Yan, kung ano nung linalagay. At tapos nakalock pa sila. <laughs> Okay, maraming salamat. Okay. So, unahin natin si Wheel of Fortune and the Fool and the Empress. Okay, so, parang meron ako nakikita babaliktad yung position ninyo. Kung dating ikaw yung nagbebeg, ikaw yung nakikiusap sa kanya na ayusin natin to, o ano man, mukhang may plano yung universe para sa inyo. Okay, so mukhang siya naman yung makikiusap ngayon kasi naka-reverse si Four of Cups. Okay? Yan. Mukhang siya yung makikiusap sa'yo na tatanggapin mo pa ba siya? Parang naiisip niyang lumayo pero gusto niya na naman bumalik. Yon. So, merong mga bagay, may mga tao sa paligid mo na nalulungkot silang iwan ka, nalulungkot silang masaktan ka. Okay? I think some of your best friend na may alam din na, or kahit hindi to best friend, or taong mga kasama mo, mga taong malapit sa'yo. Yan. May mga ganong issue, okay? Four of Cups and Six of Cups, the Star. Okay. Baka yung iba sa inyo, nahihiya lang niyang ipilit. Nahihiyang mag-sorry. Nahihiyang magsabi na, alam mo yun, na nakaka-disgrace sa kanila. Siguro feeling nila, ma-pride sila eh. Okay, but someone na gustong-gustong gusto talaga makipag-ayos sa'yo. Siguro kung pagbibigyan mo naman, bakit naman hindi, di ba? Mabuting tao ka naman. Naduduwag lang siguro to. Possible. Okay? Tingnan natin.
Okay, meron tayong Seven of Wands. Pinaglaban ka niya, no? Pinaglaban mo rin naman siya. So, naka-reverse si Ace of Potions. Tuluyang nawala yung pagmamahalan nyo sa isa't isa. Kung meron man siguro 10% or 20%, pwede naman yan i-save. Pwede po yan i-save. But, ayan o, sa tuwing lumalayo ka, sa tuwing, I think, pinaparamdam mo sa kanya na enough na, pagod na ako. Yan. So, napapaisip siya na paano kung iba yung mangyari, di ba? Paano kung tuluyan na natapos na kayo? Parang hindi niya rin kaya. <laughs> Yes. Hindi niya kayang mawala ka. Hindi niya kayang... Hindi niya kaya. Yun nararamdaman niya. But, sorry ha, sorry to say, pero may mga katabi siya at malapit, mga kaibigan, na nag-a-advise sa kanya na tama na. Na tama na. Okay? So, the Star, Queen of Swords. Ala, napagod ka talaga. Medyo nag-worry talaga siya. Naramdaman mo na, or nararamdaman niya na inaayawan mo siya. Yes. The Star, Queen of Swords. Yan. May mga bagay na, pero hindi to bagay eh. Natatakot naman pala siyang masira yung family niya.
Ayaw na ayaw niyang lumayo sa'yo. Dalawa kasing lumabas eh. Yan o. At ito sumabay. Mahal ka ng taong to. Ayaw niyang iwan ka. Siguro yung iba sa inyo kailangan magtrabaho sa malayo. Pero talagang sadya naman ang gusto niya talagang ay makapag, ano ka, yung makasama ka niya. Yun nga lang, yung iba, di ba? Di ba merong ganun na ano, person nyo, energy ng person nyo. Pag malayo ka, nagkakaproblema kayo. Pero pag malapit siya, okay na okay siya eh. Meron ganun na na-try mo na yun, naranasan mo na yun sa kanya. At sobrang stress mo. Sobra. Well, tanungin natin kung mahal ka ba talaga ng tao na to. Kasi dalawa naman ang umalis, di ba? Yung emotions nyo biglang nawala. Maaaring yung emotions na yun, yung pagmamahal mo sa kanya nabawasan. At siya din, nabawasan din naman. So, dahil siguro sa pangyayari, pero I think, ayaw ka niya mawala. Ilang cards na yung nag-ano eh. Actually, iba sa inyo. Sorry ha, nakabuntis pang iba sa inyo eh. Pero tinanggap nyo pa rin. Kung hindi ito nakabuntis, maaaring napagsabay kayo. Okay? Pero, nasa sa inyo pa rin yung desisyon, okay? Empress, Temperance. Mahal ka pa ba nito? Hindi siya makatulog, oh. Balisa. Siguro pinarusahan mo talaga to. <laughs> Alam mo yung pinaramdam mo talaga sa kanya yung ano, yung bahala ka dyan. Kailangan mong matuto. Yes. Yung iba sa inyo nagkabalikan pero hindi ganon kalakas ang tiwala na binibigay mo sa kanya ngayon. Okay. So parang naiinsulto siguro siya sa the way na ganon na pag ano. Pero anyway, hindi siya makatulog. Nakokonsensya siya. Minsan napapatingin siya sa'yo na parang nakakaawa naman to. Bakit ko ba to linoko? Yun. Yun yung nararamdaman niya. Yan, di ba? So, tingnan pa natin.
Sa career naman, ano kaya yung career ng person ninyo? Ace of Wands. Ay, sorry, yung cards. Ace of Wands, ano yung career ng person ninyo? Okay. Knight of Pentacles. Makakabawi yan. Halimbawa nalugi, nagkaroon ng problema, makakabawi siya. For sure. Darating yung blessings. Yes. Darating po yung blessings sa kanya. Okay. Ano to? Wait lang. Wow. Sige. Energy nyo na to, ha? Wow. Knight of Coins. Alam mo, mas lalo kang gagaling. Mas lalo ka pang iaangat ng Diyos. Kasi matulungin kang tao. Pagpatawad, pagbigay, matiisin. Grabe yung ang bait mo. Yes, at dahil dyan, susuklian ka ng universe, susuklian ka ng Diyos, bibigyan ka niya ng rewards dahil mabuti kang tao. Opo. Ay. Okay, get tayo ng another card. Ano yung blessings? Ano pa yung mga blessings na paparating? Ano yung blessings? Ace of Water.
Well, alam mo, ito yung pangarap ng lahat ng magulang eh. Yung magkakaroon ka ng anak na i-bless ni Lord. Yan. Ang galing. I-bless yung anak mo, magiging mayaman ang anak mo. Ano yung pang blessings? Blessings mo daw yung mga anak mo. Huwag niyo saktan yung mga bata ha, bawal yon. Meron silang dalang swerte. Yung mga anak nyo, pwede nyo silang sigawan para malaman nila yung mali nila. Pero yung sasaktan nyo ng walang dahilan, bawal yon. Especially hindi nyo anak. Pinaalaga lang sa'yo, bawal yon. Nakakakarma po. 5 years ang karma niyan. Knight of Water. Yan. Emotional. I think kailangan mong matulog din naman ng maayos. Bigyan mo ng healthy pangangatawan ng sarili mo. Baka may dinadamdam ka na dyan, di ba? Balance lang yung emotions, yung nararamdaman mo, lahat. I-balance mo lang din. Baka kasi mamaya, sobrang work ka na, sobrang, ano bang tawag doon? Yung, or sobra ka naman nagpahinga. <laughs> Yung mga gano'n, yung mga sobra naman. Yun. Para sa akin, work lang ng work. Huwag tayong sumuko. Okay? Wala pang ano, wala pang, parang hindi pa siya bagay para sumuko. Okay? So, forgive and healing, tama na. Kung sino man nakaaway mo, nakausap mo ng hindi maganda, tama na, patawarin mo. Okay. Ego. So, illusions, patience, mentalisms. Okay. So, kailangan mo talaga magpahinga. Yung blessings, hindi siya sumagot eh. Ang sumagot is yung emotions mo ngayon, hindi siya intakto. Okay. So, siguro maaaring nag-iisip ka ng sobra-sobra. <laughs> Nag-iisip ka ng, may takot sa puso mo. Meron ka rin something na iniisip na parang binabagabag ka. Siguro iniisip mo may third party yung person mo. Ito yung na-absorb natin. Yun ang sabi ng cards ninyo. Hindi siya sumagot sa blessings. But tanggalin mo yan yung pagiging overthink mo. Yan. Siguro bukas or ano, mag-overthink ka. Yan. And <clears throat> nararamdaman mo hindi ka love ng family. Anyone, sino man ang nasa paligid mo. Parang feeling mo hindi ka masaya. Hindi mo nabibigay yung parang deserve mo sa kanila.
Parang feeling mo, binigay mo na lahat, nakukulangan pa sila. May mga ganun kang nararamdaman. Ganun talaga, mai stress ka talaga. But at the end of the day, you know, you're guided pa rin kahit papaano. Magiging masaya rin ang pamilya mo and your blessings. Yan, family first. Syempre, trabaho tayo ng trabaho para may blessings. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Pagdating sa love, bigyan nyo ng panahon yung isa't isa. Mag-date kayo. Mag-fuck kayo ng masarap. <laughs> Diba? Mag-enjoy kayo. Lahat. Lahat talaga gawin nyo. Tapos, huwag nyo iparamdam doon sa person ninyo na parang pagdating niya sa bahay, problemado siya. Pagdating niya sa ganito, pagkasama kayo, problemado siya. Diba? Mali yun. <laughs> Okay? Enjoy the moment. Even though third party ka, dapat iparamdam mo sa kanya na masaya yung buhay mo. Pag pumunta siya sa'yo, makaramdam siya ng happiness, yung mga ganon. Okay? So, maraming salamat po muli po, Miley Tarot. Sa lahat po ng gustong magpa-reading, ito po yung aking, ay, saan yung cellphone ko? Oh, wala naman dito yung cellphone ko. Anyway, Miley Tarot po, hanapin nyo lang. Yung video ko kahapon, i-open ninyo po yon. Meron po yung Facebook account doon. Okay, maraming salamat and enjoy watching sa channel ko. Okay, anything na o hindi ako makakabasa ngayon ng ano, ng messages, but it's okay. Ilalagay ko rin naman sa video ko. Okay, ingat po kayo. Muli po, mahal ko kayo. Ingat po. Bye-bye.